Kag sa Good Vibes, 94 ka mga bag-o nga civil engineers ang nag-oath-taking sa Bacolod City kaina sang aga. Isa diri sa ila, magna cum laude, nga nagapang-tutor sa mga kabataan samtang nagaeskwela para maka-extra income. May report si Romeo Subaldo.
Ang pagsuksok sa mga ginikanan sang hard hat sa ila nga mga kabataan ang simbolo nga sila mga civil engineers na. Kaina, 94 tanan ka mga bag-o nga mga civil engineers ang nag-oath-taking sa Bacolod City sa bulig sang Philippine Institute of Civil Engineers ukon PICE. Isa diri sa ila ang magna cum laude sang Fellowship Baptist College sang Kabankalan City, si Engineer Kirk Lexus Bangcolo, nga taga Vista Alegre sa banwa sang Ilog. Ang amay niya ang isa ka anay OFW pero gin-stroke, gani wala na makabalik sa Saudi Arabia. Gani ang iya nga utod kag ang iya nga tiya nga isa ka retired teacher ang nagpaeskwela sa iya. Para may extra income, para panggasto sa iya nga mga project, naga-tutor siya sang mga estudyante samtang nagaeskwela.
Actually, sir, no, ga-tutor ko that time, fourth year.
Ga-tutor, you mean may ginatudloan ka?
Oo, tutor sa Tutor, bata siya sang akon nga ano, bata siya sang akon classmate.
Kabataan?
Kag ang isa naman, grade 12 student, tutor ko sa math.
While ga-eskwela ka, naga-tutorial ka pa?
Oo.
For extra income?
Oo, for extra income.
Kinahanglan gid?
Para bi sa akon, sir, nang para bala hindi na ko mangayo sa ila.
Sa imo tita, kag sa utod mo?
Oo.
Wala sila sang kaugalingon nga balay, gani subong nga isa na siya ka civil engineer, handom niya nga mapatukuran sang balay ang iya nga mga ginikanan.
Yun, oo. Si tatay yung muna. Sadyahan gid ko si tatay ko nga mag-engineer na ko, patindog ko balay, baklan ko siya mga ano, sapatos or bayo. Ang nag-ano gid sa akon, sir, nga may pursue gid ang ano, engineering.
Gusto mo siya patindugan balay? Subong diin kamo ga-istar?
Bali, subong, ga-istar kami sa amon tiya. Do extended family bala kami, sir, ha.
Gani kaina, doble kalipay sang iya nga tiya sang nagpanumpa na siya.
Ay, swerte gid kalipay.
Oo.
Pagkapasar niya sini nga nagkuan, naghibi ko kay ba, kalipay ko gid.
Subong niya?
Kalipay pa gid, dugangan pa gid.
<laughs> Suno sa presidente sang Philippine Institute of Civil Engineers Negros Occidental Chapter, subong ang best time nga magkuha sang civil engineering nga kurso bangod sang naga-boom nga construction. Magluwas nga ang mga civil engineers ang ginakinahanglan sa pagkaayo sa mga dalan, pagpatindog sang balay kag buildings, masako ang pagpatukod sa mga government facilities and buildings nga ginakinahanglan ang civil engineers. Halos tanan nga departamento sang gobyerno nagakinahanglan sang engineers.
Madamo sa projects ang national government.
Oo.
Billions of pesos are being allocated Sa DPWH project and all other projects nga halin sa iban nga mga national agencies, not only DPWH, Department of Agriculture, Department of Tourism, Department of Energy, Department of Education, school buildings.
Yes, yes. Education. Everywhere, may kinahanglan sa civil engineer.
Facilities and infrastructures are very, very important requisites in the development.
Ang PICE ang nagapakig-angot man sa mga organisasyon sang civil engineers sa iban nga pungsod para makabulig sa pagpadala didto sang engineers nga indi sila mabudlayan sa proseso.
Actually, gani, we are working with an international sisterhood pact with other PICE abroad, other PICE organizations abroad like Dubai, Bahrain, Qatar, Middle East. We are trying to establish a pathway there so that those civil engineers who cannot be employed here, may chance nga no?
Mapadala ta sila dito,
Without passing through a very difficult process. And directly they can be hired dito.
Pero para kay Kirk, kung matagaan sang oportunidad, luyag niya magtrabaho sa gobyerno diri sa Pilipinas para mangin estable ang iya nga trabaho kag mangin kabahin siya sang nation building. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.